Bago ako pumunta ng Navotas, ginawa ko muna ng tuna nuggets yung mga anak ko. Isang simpleng snacks o pwede mo rin tong ulamin. Itong mga ingredients lang naman na to ang kakailanganin mo. Bali dito meron lang akong dalawang lata ng Century Tuna, dalawang patatas at isang carrots. Una ko nga palang ginawa dito, hiniwa-hiwa ko muna yung patatas dahil ilalaga ko pa yan. Para habang naghihiwa ko ng carrots at mga sibuyas, eh nakasalang na to. Kailangan kasi sa patatas yung malambot siya para madali siyang i-mash. Eto na nga at hinihiwa-hiwa ko na dito yung carrots. Maliliit lang ang kailangan dito pero kung meron kayong food processor, ay pwedeng pwede rin naman kung gusto nyo na mas pino. Para less hassle at hindi na kayo mahirapan sa paghihiwa. Itong video ko nga pala na ito ay nung nakaraang linggo pa. Ngayon ko nga lang na i-voice over at i-upload dahil lumuwas na ako ng Navotas para magtinda ng isda doon. May mga video vlog din ako doon pero ito muna ang uunahin ko. Kaya naman proceed tayo dito sa aking ginagawa. At dahil malambot na nga itong patatas, imamash ko na ito gamit ang tinidor. Pero kung meron din kayong food processor dyan ay pwedeng pwede rin naman para hindi kayo mahirapan. Kailangan lang talaga ay tiyaga. Ginawa ko nga pala ito dahil mahilig dito ang mga anak ko. Pagkatapos ko palang namash itong mga patatas, ilalagay ko na dito yung mga natitirang sangkap tulad ng carrots, sibuyas. Titimplahan ko din ito ng konting paminta at konting asin. Depende na rin sa panlasa nyo kung gusto nyo ng mas maalat o kung okay na sa inyong lasa, huwag nyo nang dagdagan. Naglagay din ako dito ng cornstarch at ng harina dahil ito yung magsisilbing binder niya. Naglagay na rin ako ng itlog dito at isang lata lang ng Century Tuna yung nilagay ko. At kung nakukulangan kayo sa harina at cornstarch, dagdagan nyo na lang. Kailangan kasi dito ay hindi sobrang labnaw at hindi sobrang lapot dahil imomold ko nga ito. Haluin nyo lang ng haluin hanggang sa maging ganito na yung texture niya. Pero kung nakukulangan pa talaga kayo sa harina, dagdagan nyo na lang. Pero para sa akin, okay na okay na to. Kitang-kita nyo dito yung mga carrots na nilagay natin. Kailangan ko din pala dito ng breadcrumbs. Dito natin ibabalot yung tuna nuggets na ginawa natin. Tansyahin nyo lang yung paglalagay dahil kung ano yung nailagay natin dyan, hindi na natin yan pwedeng ibalik sa lalagayan niya. Naglagay lang ako dito ng one tablespoon ng tuna nuggets, depende sa laki na gusto ninyo. Yung isang kutsara nga pala ng tuna nuggets ay hinati ko pa. Tapos ay mold nyo lang na parang ganyan. Pwede rin nyo siyang i-shape katulad ng mga heart, katulad ng mga bilog, o kaya naman square. Iisang size lang yung ginawa ko dito dahil habang ginagawa ko ito, nakabantay na yung mga anak ko sa likuran ko. Inaantay na nga kasi nila na maluto ito dahil paborito nga nila ito. I-cover o ibalot lang natin ito ng breadcrumb hanggang sa mabalot natin ito lahat. At ito nga pala yung una kong nagawa. Meron pa nga pala akong natitira na ibabalot ko pa mamaya. Nagpainit na nga pala ako dito ng mantika dahil ipiprito ko na nga yung mga tuna nuggets. Dapat ay hindi masyadong malakas yung apoy nyo dito kundi masusunog ito. Alam nyo naman siguro yan dahil malalaki na kayo. Chares! Kapag naluto nyo na yung kabilang side, syempre ibabalik na rin nyo na yan. At kitang-kita nyo dito na talagang parang chicken nuggets na siya pero tuna yung nilagay natin. Syempre healthy din to dahil meron nga tayong gulay na inilagay. Siguradong hindi malalaman ng mga anak ninyo na tuna yung inilagay nyo dito. At kung hindi naman sila mahilig sa gulay, hindi naman nila malalaman na naglagay kayo ng gulay dyan. Dahil ang akala nga nila chicken nuggets talaga to. At dahil luto na nga tong tuna nuggets, hahanguin ko na ang mga ito dahil magsasalang pa ako ng panibago. Hindi naman kasi siya matagal lutuin. Basta nag-brown lang yung magkabilang side niya ay luto na yan. At ito na nga yung mga nagawa kong tuna nuggets. Ang dami niya, no? Sa isang lata lang ng Century Tuna, ganito na kadami yung nagawa ko. Sa mga anak ko lang, malamang sold out na sold out to.
Dahil nga hindi na makapagtimpi itong si Noah, kumuha na siya ng isa. At dahil nagustuhan nga niya ito, wala siyang kaalam-alam na tuna lang yung nilagay ko dito. Hindi rin kasi palakain ng patatas si Noah. Kaya tuwang-tuwa ako nung nakikita ko siyang kumakain nito. Talaga namang nagustuhan niya at napakain ko siya ng patatas nang hindi niya nalalaman. Sunod naman nakakain ay itong si Sabsab. At dahil mainit nga, nabitawan niya agad. Hindi rin siya palakain ng patatas. Kaya naman natuwa ulit ako dahil napakain ko siya nito. Kaya kung may mga anak kayo na talagang hindi niyo napapakain ng gulay, ganito na lang yung gawin nyo kasi kahit ano namang gulay ay pwede nating ilagay dito. Pwera lang siguro sa ampalaya. Ay! So yun lang for today's video. Thank you for watching. Annyeong!